Yan. Magandang gabi sa lahat. Yan o. Oh. <laughs> Nagluluto ako ng pork. Hindi ko alam kung anong klaseng luto ito. <laughs> Kasi uh, wala kaming ulam, wala na kaming isda, wala kaming stock doon. Kaya may natirang baboy, karne. Kaya pinagtiyagaan ko magluto. Ewan ko ba kung anong klaseng luto ito. Basta ang importante may sahog. Yan. Lagyan ko ng ano, lagyan ko ng, basta ang, laba, ang kalabasan nito, adobo ata. <laughs> Adobo na ano, ang tawag nito, yung pina. Kung sa Ilonggo pa, pinalagpat. Pero masarap ito ah. Mamaya. Um, haluan ko ng uh, black beans. Tapos, mayroon ding pamintang durog. Saka yung ano, um, siling mahaba. Paitan sa amin kung tawagin dito sa amin, paitan. Yeah, yan. So, magantay muna tayo kasi palambutin ko pa yung karne. Yan. So, magbilang muna tayo ng mga ilang minuto. Okay, tatakipin muna natin para lumambot. So, abang tayo kung anong susunod. Ito siya. Hinaluan ko ng anong tawag dito? Yung flower. Ano flower? Ano ba yun? Yung flower ng puso ng saging. <laughs> Hindi ko alam yung tawag dito. Kaya nga, ang tawag ko dito, pina eh. <laughs> Pinalagpat na luto. Pero masarap to. Masarap to. Masarap ito basta ako magluto. Kahit hindi ko alam na kasi ano klaseng luto. Kasi yan. Pero yung ano nito, yan na, yan na. So, hahaluan ko siya ng oyster sauce, Mama Sita's. Ayan. Lagyan ko ng oyster sauce. Yan. Ayan. Ubus na natin to. Isang, isang ano, isang sachet. Ayan.
So, yan na. Mapula-pula na siya. Ayan. So, yan na. Kunti na lang. Kunti na lang. So, medyo matigas-tigas pa ata ang laman ng karne ng baboy. Kailangan ko muna dagdagan ng ah, tubig para uh, para lumambot pa siguro. Kailangan natin dagdagan naman ng tubig. Ayan. Yan. Yun. Ayan. So, ganyan talaga dati. Nag-cooking-cooking na talaga ako. So, ngayon parang ano na lang kasi medyo sako. Ay ngayon, hindi nagluto si Missus Ay ako nang nagluto. Ito. Pero hindi ako nakabili ng sahog na iba. Kaya, ewan ko lang kung anong tawag nito. Mamaya, takipan muna, takipan muna para ano. Okay. Tingnan na natin. Oops! Kaya. Wah. Yun. Parang masarap na to ah. Ah. Diba? Tikim na lang kulang nito. Hmm. Bango. Bango. So, lagyan na natin ng kunting suka. O, tayo ng suka. Ayan na, suka. Suka! Ah, kunti lang, kunti. Okay. Pangpano lang, pangpalasa. So, kunti ano na lang. Ayan. Hindi na so na na. So, lagyan natin ng Magic Sarap. Oh, wala. Magic Sarap. Ubos na. Ito, tama. Mayroon itong stock dito. Ayan. So, kailangan nating gupitin. Yan. Yan. Magic Sarap. Yan. Okay. Lagyan natin. Hindi. Sa Hmm. Mayroon pa akong ipakita sa inyo, magtikim ha. Magtikim daw. Ayan, hugas mo na. Kung magtikim ka ng luto, huwag sa sandok, dito sa kamay, ano. Hmm. Ganyan, no. Yan. Hmm. Medyo kulang pa ang magic sarap. Ubos na natin itong isang sachet na magic sarap. Yan. Yan. Okay. Try ulit tikim. Yan. Hmm. Mukhang okay na. Mukhang masarap-sarap na. So, kailangan pa natin ng dagdag na pang ano, pang, so maganda siguro lagyan natin ng kunting kunting asukal. Yan. Para mawala yung ano, kunting asukal lang. Yan. Yan. Para ma medyo manamis-namis. Saka masarap talaga pag may ano, pag may intan itong ano, apoy. Para hindi masyado magtuyo. Yan. Yan. Okay. Try ulit. Yun. Sarap na. Pwede na. Malasa na. Okay. Yan. Yan, yan. Yun. Pwede na ito. Um, takam na. Okay. So, maya-maya kunti, kain na tayo. So, takpan muna. Okay. Pag-prepare natin muna yung misa. Kasi gabi na, hindi pa kami nakapaghapunan. Uh, iligpit muna natin yung mga dapat iligpit. Ayan. Yan, may mga kanin kaming tira para sa aso na yan. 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 Balik natin sa ref. Ito. Yan. Yan. So, Tabi muna natin itong ano. Ayan. Meron kaming mga sili naka-prepare. So, you guys, prepare natin yung misa para makapaghapunan na. So, kaya, hirap pag walang ano, ano. Hirap pag wala tayong katulong mag-video. So, hindi nyo nakita ang aking mukha, pero ako ito. Ayan. Kasi ano eh. Prepare natin na. Punas mo sa misa. Yung kanin. Ano to? Ano to? Ayun, mantika pala ito. <coughs> Excuse me.
Kung muna ang kuan eh, pag ang insurance na, i-cancel na lang na. Hindi na lang na ipagpadayon ng bayad.
So, <coughs> prepare na tayo. Uh, uh. So, dagdagan natin ang ilaw para mag liwanag ang buhay. Yan, maliwanag na. So, prepare tayo ng plato. So, sorry, sorry. Bagsak. Okay. Uh, uh, okay. So, kuha tayo ng yung ano, bowl. Lagyan natin ng uh, ulam natin. Up, yeah, dandan. Yan. Yan ang lagyan namin pinggan. Yan. So, <laughs> yan. Kailangan muna nating sandukin. Ay. Ah. Yan. Ito lang muna. So, yung isandok natin pala, <laughs> yung sandok na malalim. Kasi ito, yung sandok namin na gamit. Ito. Kuha tayo ng sandok. Maraming sandok. Ah. Okay. Mili tayo ng sandok. Ito yung malaki-laki konti. Ayan. Ayan.
Ah. Yan. Yan. So, sandukin na natin. Lagyan natin dito. Yan. Hmm. Yan. Okay, simot na. So, lagyan natin ng ito. Yan. So,